Ba't ka na-attract sa pananahi? Kasi iniisip ng ilan, ay, trabahong babae yan, 'di ba?
Yes po.
Hindi mo iisipin na bilang lalaki, pananahi ang gusto.
Yes po. Ah, yun ma'am, kasi ma'am eto pa sinabi pa ng tatay ko sa'kin, "Alam mo," sabi niya, "tailoring din ako.
Hmm.
Maano ang ano diyan," sabi niya, "mahirap yung dating ng pera, kaya ako nagsaka." Ngayon nung nasa Mariveles na po ako naisip ko yun, pero sabi ko hindi. Parang nakikita ko na dito ako aasenso. Sabi ko, "Lord, ikaw ang magbigay sa'kin ng sign para manahi ako na na mai mai-ano ko 'to, mai-apply ko 'to."
Hmm. Anong sign binigay ni Lord?
Pin pinadala po ako ni ni Lord ng isang ng company namin sa Dong In Bina sa Vietnam, nagbukas ng company. Ngayon, ah, nagturo po ako dun ng mga Vietnamese dahil bagong open yung company. Parang naano ko sa sarili ko ba, hindi ako gagastusan ng company na 'to na wala akong knowledge, wala akong i-ano at naisipan ko mamili ng isang makina hanggang pong tinatay nananahi ako, yung mga katrabaho ko ino-offeran ko, "Bili na kayo ng bag sa'kin oh, ang gaganda ng mga bag ko."
Hmm.
Namili sila, lagay ng baunan, pamasok. Doon po ako na ano, "Ah, kaya ko pala."
Magkano ang puhunan mo noon nung bumili ka ng isang makina?
Ah, namili ako ng secondhand na single, single needle po is seven thousand five hundred. Yun po yung naipundar ko nung ano sa Vietnam. And then namatay po yung tatay ko, namatay po yung tatay ko na, sa Mariveles po kasi malayo kami sa highway. Sabi ko sa nanay ko, "Nay, baka puwede dito ako samahan kita dahil wala ka ng kasama. Tapos kako kahit dito lang ako sa terrace," kako sa kanya. Pumayag naman yung mga kapatid ko at, ah, siyempre mahirap po magsimula dahil walang puhunan. Nangutang ako sa isang lending ng halagang fifteen thousand pesos.
Na ah, five six?
Ah, opo, five six, fifteen thousand pesos tapo
So yung fifteen thousand mo, magkano na yun nung binayaran mo nung huli?
Ah, malaki na po yung tubo ma'am.
So ilan? So let's say fifteen ang utang, magkano yung total?
Ah, umabot po siguro siya ma'am ng ano, nung umabot ng, ah, thirty, forty gano'n yung tubo kasi minsan doble, opo, doble.
Oo. Halo, do, more than double. Oo. Kaya sa S B Corp po kayo humiram. Huwag po sa five six, di ba?
<laughs> Iya po.
Asenso Pilipino.